Para saan naman yung tubo na yan?
Pantukod doon.
Patukod lang yan?
Mm. Dito.
Oo.
Para hindi lumubog.
Ay, ang kinakalikot mo, ano yan?
Stopper. Sa rotating baka mapawala yung tornilyo.
Iba-iba pala talaga knowledge ng ano, no? Mekaniko, no? May mekaniko na ibabaw lang ang kalikutin.
Ang mekaniko kasi lahat dapat. Kaso ako, hindi ko naman kaya yung buong ano, yung eto, sa may likod.
Hmm.
Mild lang alam ko dyan eh. Tigas ah. Pag magpakuha ah.
Ah? Oh. May tama talaga? O yung nananahi ang may tama?
<laughs>
<laughs> Sabi ko, masyado yatang dikit doon sa ano. Sa...
Ayan no, ito, meron na isa. Yan o, humihinto, tinan mo.
Hmm?
Oh.
Mm-mm.
Ah, isa na yan.
Grabe naman, na, nakikita mo pa yan?
Siyempre. Asan yung ano natin ang liha?
Liha. Hmm. Ito manipis. Pino. Nakikita mo pa talaga yun?
Hmm. Saan yun? Nawala.
Hmm.
Ayun. Yan, isa na rin yan kung bakit nagpapatid.
Oh.
Kailangan walang sumasabi dyan. Yan, dito kasi sumasabit ang sinulid.
Mm-mm.
Tingnan mo, wala na oh.
Ang hirap ano, ang hirap haltakin sila.
Mm. Kaya parang akala mo nga may naka-insert doon na putol na sinulid eh.
Pag magtatahi, pag magtatahi ka kasi niyan, akala mo okay, pero dyan sumasabit yung kadalasan yung sinulid. Maraming cause ng pagpapatid. Minsan, sa sinulid, minsan sa karayom, pag mapurol na.
Oo. Pinalitan na namin ng sinulid. Pinalitan ng karayom.
Nananahin na lang hindi pinalitan.
Tapos ang ginawa ko, yung plato, kinaskas ko.
<laughs> Mananahin na lang daw.
<laughs>
Nananahin na lang hindi pinalitan.
Yung ano, plato, kinaskas ko.
Ay, isa pa yan, plato.
Wala pa rin.
May parang meron ano, parang nakausli sa plato.
Oh, parang may matalim doon sa plato.
Saka pag hinahaltak yung sinulid.